What's up guys? Sa video ito, tuturo ko po sa inyo kung paano makapag-connect ng Wifi sa ating kapitbahay at saka sa ating kaibigan guys na hindi natin alam ang kanilang password. So yan yung gagawin nating content guys, kung paano natin malaman ang kanilang password guys sa kanilang Wifi. So sundan nyo to guys at panoorin. Let's go! So proceed tayo guys. Uh, on muna natin ating data guys kasi kailangan meron tayong internet. So on muna natin yung data natin guys. Yun, kasi meron tayong ida-download na app guys. Ito yung app na to na magpapakuha doon sa password ng kanilang Wifi sa ating kapitbahay guys. So click Play Store guys. So dito pag nasa Play Store na tayo guys, search natin Q R scanner. Si yun yung uh, ano natin guys. So kung nakikita nyo dito guys, yung Q R scanner, barcode scanner, dito may nakasulat dyan na red sa twenty twenty-two. So yun yung gagamitin natin guys, yung four point eight star. So click natin yan guys. Yun. So ito na yung i-install natin guys. Kaya na kailangan ma-download natin to guys, kasi ito yung magpapabasa sa kanilang uh, password or yung Q R code sa kanilang Wifi guys sa ating kapitbahay or sa ating kaibigan na hindi nila alam. So ito yung i-download natin guys, kaya install na natin to. So click install guys. Yun, antay natin guys na ma-upload siya kasi nag-installing pa lang siya guys. Yun, mabilis lang yun. Napakaganda guys oh. Yun. Yun. So install na siya guys. Yun, tingnan na natin guys. Open na natin yan. So click open guys. Try na natin tong gamitin. Allow natin yan. So so click na natin yan. Yun guys, meron akong isang phone dito na naka-wifi guys. So konektado to doon sa kapitbahay namin, sa aming kaibigan. So hindi ko alam kung ano yung password niyan guys. Hindi ko alam kung ano yung Q R code niyan guys. Kaya itong app na to ang magpapalaman kung ano yung password nila guys o yung Q R code nila. I-scan natin para malaman yung password nila. So punta natin yan guys sa settings ng Wifi. Alamin natin kung ano yung, uh, Q R code niyan. So click natin yung Wifi guys. So dito alamin natin kung yung Q R code niyan guys. At i-scan natin yung Q R code niyan guys para ma-detect dito agad sa app na to at malaman agad yung kanilang password pag na-detect na yung Q R code guys. So click na natin yan. Yun guys, yun. Yung Q R code guys na-detect na dito agad sa app na to. So nalalaman na agad guys yung password. Yan guys, oh, six six four four seven four four. So yun na yung password niya guys. At kung gusto nyong, uh, uh, i-type na lang dun sa password nyo, so type nyo na lang yung six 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 four four seven four four. O kung gusto nyo pong i-connect agad guys, so click nyo lang yung connect to Wifi agad. So ang nalalaman na agad yung password niya guys. So yan yung name ng kanyang network name, Globe L T Um, MiFi nine nine six seven, so W P A. So ito na yung password niya guys, nalalaman na agad, six six four four seven four four. So kung yun yung gusto nyo guys, ita-type yung password niya. So yun guys, gawin nyo yan. So kung gusto nyo makonect agad guys yung Q R code ng Wi-Fi niya, so click na natin yung connect to Wi-Fi guys kung gusto nating makapag-Wi-Fi tayo guys. So kung nakikita nyo dyan guys, hindi ako naka-Wi-Fi, hindi ako naka-connect. So click ko na tong, uh, connect to Wi-Fi guys. Tingnan natin kung mag-connect ba siya guys. Yon. Open Wi-Fi settings. On ko na yun guys. Tingnan natin kung, uh, gagana ba. Yon. Kung nakikita nyo dyan guys, naka-Wi-Fi na ako guys. Ah, dahil sa, ah, Q R code reader scanner na to, itong app na to guys. So napakaganda guys no, na malaman natin ang kanilang password tsaka kanilang Q R code ng kanilang Wi-Fi. So agad-agad na siyang makapag-connect guys pag kiniklik natin yung connect to Wi-Fi. So kahit papalitan nila yung password guys, makapag-connect pa rin tayo guys dahil sa Q R code tayo naka-scan, hindi tayo doon sa password type. So dito tayo kasi sa Q R code scan. Kaya kahit anong palit nilang password sa kapitbahay guys o sa kaibigan nyo, hindi na po tayo, ah, ma-disconnect, kundi, ah, konektado na po tayo doon sa kanilang Wi-Fi. So yun, ganun kaganda itong, ah, Q R code scanner na to guys. Kahit mga barcode ng mga anong bagay yan ay, ah, magiging konektado pa rin dito guys. Madidetect pa rin niya yung mga barcode ng mga anong bagay dyan. So ganun lang po kadali guys. Kung nakikita nyo, yun yung app na yun. So yun yun guys. So Q R code reader scanner. So yun yung as search nyo dun sa Play Store guys, i-download nyo po iyan guys, yung Q R code reader scanner. So yun guys, ah, ganun lang po kadali siya.
Yun guys, ganun lang po kadali alamin ang kanilang password tsaka Q R code sa ating kapitbahay o sa ating kaibigan guys. So makapag-connect na po tayo sa pamamagitan ng app na yun guys. Guys, sana nagustuhan nyo itong video na to guys. At kung nagustuhan nyo itong video na to guys, please support my YouTube channel guys, Kuya CrisTv po. Subscribe nyo po at pindutin nyo na rin po ang notification bell button para mas updated po kayo sa aking mga bagong videos na i-upload. At kung meron pa kayong mga suggestion at katanungan guys, comment down below lang po sa baba. At huwag nyo na rin po kalimutan mag-like and share guys. Guys, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.